Gayat ko yung gabi. Kinuha ko dun sa bukid, sa tabing bahay lang namin, eh. Nanawa ko sa ulam. Kung ano-ano na lang ulam na mamantika. Kaya eto, patutuyuin ko ng konti. Tutuyuin ko ng konti pagkatapos pwede nang iluto. Ayan. Kunti lang naman yan. Kasi mga bata hindi naman kumakain ng gulay. Kaya okay na to. Okay na tong igulay. Bibilad ko lang saglit. Kasi mabango kapag pinatutuyo ng konti, 'di ba? Okay. Okay na to. Okay na to. Patuyuin natin ng konti. Malinis ito eh. Kaya, okay na to. Okay.